Good morning, good morning mga kadiop. Isang pinagpalang araw at magandang umaga po sa ating lahat. Time check, pag-aalas sais na. Ito, pasikat na yung araw. So napili natin yung gandang oras ng rides kasi nga maliwanag na. Ang ganda ng sikat ng araw. Panibagong araw, panibagong vlog mga kadiop. Tabahin niyo si Kadiop sa kanyang adventure ngayong araw na to. May pupunta tayo isang resort dito sa Rodriguez Rizal kung saan talaga namang sikat na to ngayon. Kaya samahan niyo ako at marami pa tayong ikutin ngayong araw na to. Solo ride tayo ngayong araw na to kasi nga wala tayong kasama. Shoutout sa kanya, okay? Dito tayo sa tulay. Boundary ng Quezon City, San Mateo. Team view rito. Okay, samahan niyo ako. Let's go! Mula sa bayan ng Quezon City, Lungsod Quezon, kung saan doon tayo nagsimula, pumadyak tayo gamit ang ating bisikleta ng isang oras para marating lang ang bayan ng lungsod ng San Isidro, Montalban, Rizal, na kung saan makikita rito ang nagagandahang kabundukan kagaya nito na talaga mamamangha ka. Dahil sa loob lamang ng isang oras, narating mo na ang kaganda, kagandang kagandahang kabundukan. Yun nga lang, sa modernong teknolohiya, nagiging ano na to, mawawala na yung kagandahan ng kabundukan dahil na nagiging quarry na. So hindi tayo pupunta dyan mga kadeop. Dito tayo sa makasaysayang kabundukan ng San Isidro, kung saan pupunta pa tayo dun, sa likod ng bundok na yon. Samahan niyo si Kadeop sa kanyang adventure ngayong araw na to, kung saan talaga naman ang napakataas natin. Ayun, nasa, nasa taas tayo. May pupuntahan tayo isang resort na talaga namang nagiging kilala na, kilala na ngayong ano na to. Familiar na sa atin. Kaya samahan niyo ako at tuklasin ang ganda ng Rizal. Basta po, basta po mga kadeop, time check, seven na, ang umaga. Bali isang oras na tayo papadyak. Kumain muna tayo ron. Almusal, tapos nandito na tayo sa San Isidro Elementary School. Hindi na natin binilig yung daanan kasi malapit lang naman to, madaling hanapin. Pagkagaling nyo ng Montalban, Arco, papasok kayo ng ano, Pure Gold, Eastwood, tapos diretso na kayo sa San Isidro. Kaya ayun yung eskwelahan. So, akit tayo rito. Doon. Akit tayo doon. Marami pala mga truck dito. Eh, tatang kasama ngayon. Kasama si Kadeop sa kanyang adventure. Marami tayong pupuntahan ngayong araw na to. Magagala tayo hanggang buong araw. Okay, let's go! Time check, seven fifty-one. So nakita natin yung karato lang to, signage na to, L M N Farm Resort, this way, one kilometer. So dyan tayo pupunta. Ito yung daanan papuntang ano, Mascap na to eh, Mascap Road. So kakaliwa tayo dyan sa wetland. Papunta na rin ng Poray yan eh. Dito rin may daan sa taas. Puntang Poray. Maraming pasyalan dyan.
Si, marami. Kaya kung gusto nyo makapunta dyan, ganyan din yung Payaran Falls yan. Pupunta natin Payaran Falls. Magano kayo ron sa ano, sa multipurpose, sa may city hall nila. Mag-login kayo tapos sasamahan kayo ng mga tour guide para hindi kayo maligaw. Pero kung alam nyo naman, mas maganda. Mas makatipid na kayo sa tour guide. Ito, isang kilometro na lang, malapit na tayo. Maraming tour guide dyan eh. Okay, doon tayo. Kaliwa. Let's go, samahan niyo si Kadeop. Kumusta po, kumusta po mga Kadeop. Narito tayo sa barang, ano, Barangay Mascap. Ito yung ilog sa gilid. Ang ganda na ng riprap sa gilid. May ano na, semento. Hindi kaya nung dati pumunta tayo rito, ano to, ah, walang ganyan. Kaya napaka-safety na to sa pag bumabagyo. Hindi na sila aabutin. So, ilang ilog ang pupuntahan natin? Bali, isang kilometro na lang. Ayan tayo. Dito nga, pwede ka na maligo rito sa ilog dito sa baba. Ayan, oh. Umulan nga pala kahapon kaya malabo yung tubig. Malabo yung ilog kasi nga umulan kahapon. Malakas yung ulan. Dapat mga ilang araw bago ay pumunta rito. Kaya malabo. Di ba umulan kagabi? Umulan? Okay, yung bata. Shoutout ka rito. Unang ilog. Unang ilog. Ganda na yung kalsada ngayon dito. Sementado na. Hindi kaya dati nung pumunta tayo. Ayun. Ganda. Maganda yung ilog niyan pag ano, uh, hindi umulan, ang linaw niyan. Pwede ka maligo dyan. Yung ngayon kasi malabo, umulan. Umulan kahapon, ang lakas. Oy, ganda na ng kalsada nila. Sementado na. Oh. Kaya maganda na pumunta rito. Hindi ka na mahihirapan pag may sasakyan ka. Okay. Tingnan natin kung hanggang saan yung semento na to. Hi. Hello, batang maliit. Ayan, batang maliit, ang gabay. Ganda na ng kalsada nila. Hindi mo akalain na sa isang lugar na ganito, oo, may uh, sementado na yung lugar. Madali na yung ano, transportasyon. Ayan. Meron nga pala dito ano, resort na maliit. Bagong tayo ng Jolly Ma, Jolly Mas Resort. Ayan, dyan sa gilid. Pwede ka na maligo dyan. Hindi ka naghahanap ng malaking resort. Ayan, Jolly Mas Resort. Bago lang yun. Ayan. Ayan. fifty lang ang entrance nila dyan. Ayan. Bali, isang pool lang yan. Ayan, oh. Isang pool. Jolly Mas Resort. Ay, yung ilog, haba-haba niya, no? Haba ng ilog niya yun.
Ano yan? Galing ng Pora yan. Ilog na yan. Kaya punta natin Parayan Falls. Saka yung isang L M N, L M N Resort. Okay, balikan ko kayo mamaya. Yan mga kadiop, hanggang dito na lang pala yung semento. Pero mahaba-haba rin. Mula ron sa ano, pagpasok. Ayan, galing tayo ron. Tahimik, talagang probinsyang probinsya talaga siya. Kaya kung naghanap ka ng tahimik na lugar, punta ka rito. Hanggang dito lang. Ginagawa pa yan, siguro hanggang doon pa yan. Maganda to pag natapos tong daanan na to kasi talagang napakasimple na yung access ng transportasyon nila rito. Malapit na tayo siguro, makalahati na lang. five hundred kilometer, eh, five hundred meter na lang. Kasi nakasabi nun sa kanto, ano, ah, one kilometer. Eh, nakakalahati na tayo. Yan. Naglakad tayo kasi mataas yun. Ayun, oh. Yung bike natin. Diretso tayo sa loob, sa taas. Ayan. So, balikan kayo pag malapit na tayo sa L M N Resort. Hindi tayo maliligo ron, doon tayo maliligo sa ano, sa falls. Mag-viewing lang tayo ron. So, malapit na tayo. Ito yung dadaanan nyo rito. Tapos na yung ano eh, semento. Pero hindi naman siya ano, maputik. Rough road. Hindi ka anong rough road, tama lang. Kaya kaya naman ng sasakyan. Okay, balikan ko kayo mamaya. Ito, pangalawang ilog. Oh. May naliligo na ron. Dito, malinaw na yung tubig dito. Yung pangalawang ilog na yan. Ayan, haba niya, no? Galing sa Poray Falls. Na uh, video na natin yun, na-vlog na natin, panoorin nyo na lang. Yung Poray Falls. Makita rin tayo sa taas noon, yung Biting Uhay. Napakaganda ron talaga. Babalikan natin yung someday. Sarap maligo ron. Ang haba nito. Ito yung dadaanan nyo. Nagilid lang na naman ng, ano, ng ilog, hindi kayo maliligaw. Ito yung tinatawag na province life. Malayo sa polusyon, sa ingay ng mga sakyan. Ganito yung buhay na tahimik talaga. Puro huni lang ng ibon, maririnig mo. Oh, di ba? Walang maingay. Hindi kaya sa atin, pagising sa umaga, dyan yung mga marites. Nagtutumpo ka na. Maingay na. Tapos may nagpapatugtog na. Ganun sa atin, sa lungsod. Hindi kaya sa, ano, sa probinsya. Ang tahimik. Oh, mga bahay, oh. Okay, balikan ko kayo mamaya. Ito, pangatlong ilog na to, mga kadeop. So, nakikita dito sa pangatlong ilog, nakikita na yung L M N Farm Resort. Kung saan diyan natin pupunta. Ayan, pangatlong ilog. Lapit lang. Tatlong ilog lang. Ah, papasukin natin yan, mag-viewing tayo. Alamin natin yung detail nila kung saan.
Ginagawa pa rin yung kalsada dito. Patuloy pa rin yung ano dito, ah, renovation. Okay, dito na tayo sa L M N Farm Resort. Napaaga tayo ngayon. Okay, Vlogstar. Ayan, nandiyan tayo. Time check, alas otso na. Ito nga palang L M N Farm Resort kung saan alamin natin kasi sikat na to ngayon eh. Kung ilan ang pool nila, kung magkano entrance nila at magkano yung cottage nila. So dito kayo papasok. Bali mula dun sa Mascap, sa may munisipyo, tatlong ilog bago tayo makarating. one kilometer nga, ang lapit lang. So gamit natin bisikleta, galing ng Lungsod Quezon, pumadyak tayo ng isang oras. Isang oras lang mula ron hanggang dito. So papasokin natin doon sa loob kung ano yung ganda ng L M N Resort na to. Ayan. Okay, tara, ito yung bisikleta natin. Bali, ano lang tayo ngayon, solo ride. Nag-iisa lang tayo. Kaya wala tayong iniisip na ano, oras. Lakad tayo. Ang ganda rito. Pagpasok mo, puro ano, puno. Mga ano mo, ano, abyan. Palagay ko kayo mamaya. Magmula ron, ilang minuto lang. Siguro mga dalawa, tatlo. Dito na, lapit lang pala. L M N Farm Resort Information. Ayan. Ayan yung bisikleta natin, iniwanan natin doon. So pasok tayo. Ang haba ng pool, ang laki. Ayan. Running water yan ha, hindi yan, wala yung chlorine. Kaya maganda maligo. Yan oh. Haba. Ayan oh. Haba ng ano, ng swimming pool. Oh. Kahit marami pala kayo, okay na okay dito, kayang-kaya to eh. Okay. Ganda. Ito yung mga cottage nila, big cottage. Yan, may mga number. Tanungin natin mamaya kung magkano entrance niyan. Eh, magkano yan? Magkano entrance? Yan. Siguro malalim yan kasi may salbabida eh. Yan. Ito ang cottage nila, tabi-tabi. Meron silang anim dito sa kaliwa. May mga puno kaya ano, malilim. Yan. At sa taas may mga kubo. Siguro mahal na yan. Yan. Bali ang swimming pool nila rito, tatlo. Yan. May mga naglilinis. Sarap maligo rito. Haba oh. Tsaka yung tubig. Uy, hindi gaano malamig. Panalo. Solid. Yan. Ito ang L M N Farm Resort na kung saan talaga namang napakasimple pero solid na view. Dito may small cottage. May lima rito sa dulo. Yan, nakalagay doon bawal kumain at uminom sa, ala, sa pool. Yan. Tama nga naman. Ayan, oh. Kulay green siya. Kasi nga umulan nga kaya ganyan siguro ang tubig. Doon siya nanggagaling sa ilog ng tubig niyan eh. Running water. Okay.
Solid. Ang ganda. Dati, ano yung pool nila? Isa lang eh. Ano, dinadayo na rin tong ano to, resort na to. Ano nga pala ngayon? June three, kaya walang ganang tao. Lunes, tsaka maaga pa, alas otso pa lang. Baka mamaya may tao na rito. Ayan. Dire-diretso na yung vlog natin, hindi natin puputulin. Ayan. Ito yung shower room. Sa kanan. Ayan. Ito yung pambata siguro to. Ano sir, pambata yan sir, oh?
Sir, pambata tsaka yun.
Oo, yung dalawa. Anong ilang feet po yan? Mga three. two to three feet. Ayan. Magkano po yung entrance ng bata? Libre.
Hindi ko alam, sir eh.
Ah, hindi daw alam. Sa amin, tanongin natin naglilinis. Ay, malalim yun. Ilang feet yun? Yung malalim.
Opo. Ayan, lampa, hanggang, hanggang dito po yan eh.
Ay, mababaw. six feet lang yan siguro.
Mm, mga hanggang mata.
Ah, okay. Ganda kasi ano eh. Solid, tahimik pa.
Oo, payapa dito, sir.
Kaya pa, oh. Tsaka ano yan, running water yan, di ba? Galing sa ilog yan.
Ah, ano yan, sir? Yung sa bukal talaga.
Ah, sa bukal pala. Ayan, sa bukal.
Iniinom talaga yung pinanggagalingan niya.
Mm. Ganyan tagang kulay niya. O, mas malilinaw pa yan pag ano. Umulan kasi, di ba?
Kasi umulan, sir.
Oo, kaya ganyan, no?
Yung mga alikabok.
Ah, palitan. Okay. Ilang feet po yan, tay? three feet? Ah, four feet? Oo, pwede sa bata. Magkano po yung cottage nyo? Eh, yung maliit. Ito medium eh. Ah, yung four hundred, si malaki five hundred. Okay. Ayan, shoutout kay tatay. Siya yung naglilinis dito. Papalitan daw yung tubig. Mano-mano lang tayo. Walang ano, yung, pre, yung panghigop. <laughs>
Wala. Pinalinis namin yan.
Ah,
Tabras namin.
okay. Para luminaw, no? Umulan kasi. Kahapon tayo, ang daming tao, no?
Marami.
Kasi Sunday kahapon, ngayon Lunes. Kaya Lunes ako nagpunta para walang tao. <laughs> Okay tay, binablog ko to tay kasi nakapanood ko nga sa ano, sa vlog. Ayun, ganda tayo. Solid na solid yung view rito tay.
Running water to.
Oh, running water. Sino po may-ari nito? Sa shoutout natin.
Kapitan.
Ah, si Kapitan. Ah, Kapitan ng Mascap. Ano po pangalan ng Kapitan? Kalimutan ko.
Marianing Nicasio.
Ayan. Shoutout po sa ating mayor, ay Kapitan Nicasio, dito sa Mascap. Ito si Tatay. Ay, tayo na pong pangalan nyo?
Ah, pangalan ko,
Junior. Shoutout kay Tatay Junior. Siya yung naglilinis dito sa ano, L M N Farm Resort. Na kung saan talaga namang alaga nila itong ilog, ano, eh, resort. Papalitan daw niya yung tubig.
Bukal.
Bukal, galing doon sa bukal. Ayan. Ang laki dati tayo, isa lang swimming pool, di ba dati?
Gagawa pang isa dyan, no?
Oh, gagawa pa daw na isa, pare apat. Dito, malaki. Malaki pa space dito. Kay Kapitan pala to, kaya pala napakaganda, napakalaki. Saka yung tanawin dito, solid na solid. Tingnan nyo naman, oh. Puro kabundukan. Ito, isa pang pool. Dito, malaki nito. Talagang ano yan. Gaganda yan pag may isa pang pool dito. Bali, magiging apat na sila. So, ang halaga pala ng ano nila dito, nagre-range ng five hundred, yung big, yung medium, four hundred, three hundred yung ano. Yung ano po tayo, entra-, entrance.
Sixty ang matanda.
thirty yung bata.
Ayan po, sabi ni Tatay Junior, yung entrance po dito ay sixty pesos, um, adult. Isang araw po yun. May overnight po. Overnight po, meron.
Mayroon.
Magkano naman pag overnight?
one hundred lang.
Sa bata?
fifty.
Okay, ganun din po sa overnight mga kadeop. Yung sa overnight, one hundred. Tapos fifty sa bata. Mas mura talaga sa umaga.
Kasi ginabantayan namin kung sa gabi.
Oo, may kuryente sila. Hindi na solar, kuryente na.
Binabantay namin yung naliligo sa gabi.
Okay, yun sabi ni tatay, talagang may lifeguard sila rito. May, kaya maliligtas yung mga bata rito naliligo.
Kaya minsan, yung ina, lasing kung kaya hindi ka matulog na bantay.
Oo, tama, tama si Tatay Junior. Okay, tama yun tay. Papunta na kayo dito sa L M N Farm Resort kung saan matatagpuan ito sa Barangay Mascap, no tay?
Hmm, barangay Mascap.
Parang sa Montalban, Rizal. Yan. Napakalapit lang mula ron sa ano, munisipyo nila. Isang kilometro lang. Okay, sana nagustuhan nyo ang ating vlog. Kung wala ka pang mapuntahan, habol sa summer, ito, pwedeng pwede nyo pasyalan to. Hindi kayo mag-aagawan dito. Saka napakamura ng cottage nila. At may overnight din, ha.
Maganda dito, sir, ano, mga dito Lunes hanggang Huwebes, walang ganong tao.
O, ayan. Gaya nga no, ano, weekdays.
Sabado Linggo, yan ang talagang siksikan na dito.
Okay. Siksikan talaga. Punuan daw rito, ha. Kaya talagang pamilyar tong resort na to pag ano, talagang week, weekend. Kasi pag weekend, daming tao nga. Ngayong weekdays, gaya ng ngayon, Monday, walang tao. Saka naglilinis sila. Ayun, nagpapalit sila ng tubig. Sipag ni tatay, oh. Minamano-mano niya lang yung tubig. <laughs> Ba- baka bukas pa na matapos si tatay.
Wala pang history eh.
<laughs> Balde-balde lang eh. Tagal yan, tay.
Ha?
Matagal.
Tagal nga eh. Pangit pag marumi ang paligid.
Mm. Dapat gamit kayo tayo ng hose. Pwede naman siguro yan. Hose na malaki, higupin niyo pag ganyan, oh. Pababa. Meron na kitang ganyan eh. Hinihigop lang, mano-mano.
Nabili na ata sila kap ng bak, ano.
Oo.
Kaso lang, ayaw namin yung ano, matagal. Tuwing dalawang araw, pinapalitan namin tubig.
Ayun, ang maganda ron. Oh. Sabi ni Tatay Junior, dalawang araw daw pinapalitan daw itong tubig, kaya malinis talaga. Kasi ito, walang chlorine to, talagang natural to.
Wala. Wala. Hindi kami nagbabago.
Kaya maganda maligo rito. Eh, talagang masarap. Ano? Dalawa yung pambata. Doon tayo nung lalim ng six feet.
Ah, ano, five, mahigit.
seven. five lang.
Oo.
Aba, ligtas pa rin yung mga ano yan.
Mga ganyan ang kalalim mo.
Oh, ligtas pa rin sa mga ano yan. Mga hindi marunong lumangoy. Kaya kung hindi marunong lumangoy, dito ka na sa four feet, sa, sa mga pambata. Ayan. Okay, sana nagustuhan nyo yung ating vlog. Hanggang dito na lang, tinatapos ko na yung ating vlog. Kung hindi ka pa napag-subscribe sa ating channel, subscribe ka na. Pakipindot mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating bagong labas na video. Every week, nag-upload tayo ng mga magagandang video kagaya nito. Okay. Sana nagustuhan nyo yung ating vlog. Hanggang sa susunod na vlog. Shoutout nga pala sa ating mga bagong subscriber, followers na patuloy na sumusuporta sa atin. Shoutout kay Rosel Raydan. Shoutout sa mga bagong followers, subscribers natin. Hanggang dito na lang ating vlog. Okay. Hanggang sa susunod na vlog. Peace out. Kaya mga kadep, itong tubig na to, pwede palang inumin to, galing to sa bukal. Yan daw sila kumuha ng inumin.
Shower na rin, oh.
Oo. Kasi itong pool nila, nililinis nila to kada dalawang araw. Ta inaabot daw sila ng ano, mano-mano, tatlong oras sabi ni tatay. Yan, ganun din sa kabila. Yan, mano-mano, wala pa sila dito ano, panghigop para malinis yan. Bibili pa lang sila. Tapos sa kabila, gagawan pa rin ng panibagong pool. Ayan. Ano na rin to, dayuhin na rin itong ano na to, resort na to. Ayan. Okay, salamat kay Tatay Junior. Uh, pinatuloy tayo dito sa kanilang L M N Resort dito sa Barangay Mascap. Hanggang sunod na vlog. Peace out.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.